Uy, dugay man ka push. Di ko be.
Hmm? Di man gani ka magpahon sa imong cellphone.
Di ko ba?
Sumbong niya kay mama.
Ayaw, ayaw. Ora mo na tayo cellphone.
Ay, mo ikaw na akong pagkaon. Sumbong niya kay mama. Sumbong na ka mama, buwag damot kang buwag ka. Oh my God.
Labay na diha. Gaya ba nimo?
Oh!
Uy, pare. Sabi nimo, atong silingan ang iyang anak nangawat.
What?
Mao ba? Kinsa?
Napoy gilibak aning mga animal. Sige na oy, panlabay na mo.
Ma! Ikaw na akong pagkaon, ma!
Labay ba di? Dos matidos. Nang naman pug ka? Itapikil naman imong sipon, itrabuhi na. Kadamak ba nimong bata ka oy? Sa may nag-agaw sa imong pagkaon? Dali nga re. Unsa naman tao ni bataan eh. Kare ba ba be? Sa nagkuha sa imong pagkaon?
Si Bindong ang anak niya, Elsa, ma.
Ay, pagpatagag sulti dong ha. Di biya na hilabtan akong anak.
Ano lagi? Tabunan na po niya yung anak, bisag klaro na kayo. Kirawan lagi pare. Awa, nangaraw na ko karon, kay ingon pa lang na ganiya sa imo.
O tinuod ay kawatay mo anak maring.
Dili lagi pare. Asa man si Bintong? Tara dong, uban ko. Asa man si Bintong?
O, dito. Di ra, Teo.
Na, tinuod na na kay ikaw yung pagkaon na.
Ma, dili man siya mga tagpagkaon ako.
Mao di ay. Huh? Di ay ang hinungdan.
Hoy, hoy, maring. Wala ra kay katungod yung pagkusi-kusi sa akong anak. Tuo ka? Wa ka pakapaon na niya usa usa lang kasinti mo nga kutsara nga bugas niya. Wala kay kada birthday ang imong anak nga kawatan. Manili mo nga ni imbitahon.
Kay unsa man di gusto ba di?
Di ay. Ikaw ka? Akong anak nalunos na nigmaayo kay imong giilog ang akong duha ka afam. Hoy, una-una na doy.
Hoy, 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 ang imong mga afam, wa na ko na iluga, nibalik sila sa ako kay maot daw kong dagdag.
Maot. Ano maot ako sila ni? Mangingilog yun ka.